Doc, please don't laugh. This is a serious matter. Uh, even even while we speak, sir, even while we speak, may mga naka-schedule na po, punta sa U S, sa Canada, sa Australia, kung saan saan bansa.
So, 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 so,
Doc, let me finish. Let me finish. No, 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 wait, wait, wait a minute.
the cases against them should be filed with the Pro- Professional Regulation Commission.
Secretary, let me finish. Let me finish first, please. Uh, meron lang po akong na-observe din. This is not the first time, I think quite a few times. Uh, super V I P to mga taga D S W D. Uh, pinag-antay nyo kami ng fifteen minutes. Uh, mind you, I've been here ten thirty and uh, Mister Chair's been here as well. So sana wag naman ganon. Wag tayo mabansagan na Filipino time. Yun yung sikat na sikat tayo sa buong mundo eh. Pag sinabing Filipino time, late palagi. Next time, do your best. In fairness to them, hindi lang naman sila, meron pang ibang mga resource persons sa mga ibang hearing ko, Mister Chair, na ako mismo ang chairman, na ganun din eh, late. Wag naman, mahihiya naman kayo sa mga senador na maaga pumunta rito. Okay? Thank you. Now, Mister Chair, if you'll allow me, meron lang po sana akong kunting mga katanungan lang and then later on, uh, we can proceed with. Yes, um, kasi during the last hearing, um, nakausap po natin yung uh, Secretary ng uh, Department of Health pertaining dun sa bullying sa mga uh, doctors uh, sa mga ospital. Okay, so meron na ho ba tayong uh, development dito, Secretary Herbosa?
Ye- Yes, uh, Senator, uh, Mister Chair. Uh, gusto ko sana i-update yung meron two cases of suicide allegedly related to bullying. Uh, kinonfirm po ng ating uh, director ng East Avenue Medical Center na yung kanyang ad hoc committee inimbestigahan at hindi naman po related doon sa, ay, wala daw bullying na nangyari doon sa two suicide cases. Uh, yung duties nila were really their duties as first years, pero may mga personal problem pala yung dalawa. And, uh, and the families are not pursuing any case of bullying against the hospital.
Okay. Okay. So, we're talking about sa Quezon City at saka sa Manila.
So parang close na sa kanila yon.
I did not mention the name of the hospital, pero ikaw na nag-mention. So meron pa sa Manila. Kasi ang nakarating sa akin uh, mismo from the hospital staff, ito raw po yung mga first year college, yung mga first year na mga uh, doktor uh, nagtitrain sa ospital na yon, uh, na sila'y nabubuli at hindi na lang daw nila makayanan yung pressure, yung pamamahiya. That's why they committed suicide. So you said not related doon sa trabaho, personal matters, yung sa Manila at maging sa East Avenue.
Yung recent, yeah. Ay, yung, yung sa Maynila, sir, uh, well, th- this is the one from the University Hospital. Uh, wala tayong jurisdiction doon, pero ang sabi sa akin, ten years old na raw yung report na case na yon. So ang family decision then about the the suicide is uh, they They don't want to be investigated.
Okay, sige.
So, and then, and then para sa information lang, yun, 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 sir.
Yung sa U S T po, Doc, na nirape ng kanyang senior.
Ay, hindi ko na, ano, na follow up yun. Kasi legal, may case yata yun, sir.
Okay.
Oo.
Sige.
Sir, sa, for your information, ang isa is on the reiteration of the rights of healthcare workers against bullying, harassment, and discrimination.
Investigate it, Doc.
So may draft kami, but we will provide your office with a copy of this draft. And the other one is, uh, nag-survey kami sa mga hospitals namin. We found <coughs> mga, kung may mga nagre-report. At, at uh, meron kaming two na nakita out of twenty-six reports. Kasi may twenty-six reports, usually nagre-report yung bullying, Senator, sa ano, eight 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 or some other uh, channels. Pero hindi nagbibigay ng detail. So our problem is we have like twenty-six na ni-report uh, na bullying daw, pero pag in-investigate, walang detalya. So ang hirap mag-forward except for four cases. So may four cases kaming uh, inaksyonan din at uh, may mga findings yung aming team. So may sistema na po. Ang bali sasabihin ko in short is that para anyone that is being bullied in any of our hospitals can address grievance to our, open kami sa Department of Health, that they can complain to us uh, confidentially.
So meron po kayong hotline, sir, that they can call kahit na in confidence and then ma-action po ng D O H.
Ma may hotline din tayo.
Kasi more often than not, these uh, victims of bullying, doctors victims of bullying, itong mga first year sa residents, eh, takot po sila magsumbong dahil baka sila po'y mabalikan at lalo po silang ipitin.
Sige sir, uh, i-announce na lang namin yung hotline namin. Meron, although meron kaming available for mental health. Uh, meron kaming hotline na published.
Do you have that in your website, sir? Nakalagay doon yung uh, cellphone number or telephone number or email?
Palalagay ko po, palalagay. Palalagay po natin para meron talagang grievance.
Ilalagay nyo pa lang po.
Opo.
At matagal na po yung nangyari itong pangbubuli po sa mga doktor.
Uh, so, ang aming crisis hotline.
The reason why, sir, excuse me, ba, para maintindihan po natin lahat dito, the reason why I'm raising this up, this issue, for me, this is really important. Marami na po akong natatanggap na mga complaints from patients sa mga public hospitals na nasisigawan, napapagalitan, na nabubuli po ng mga doktor. And mostly these doctors are sila yung mga residents, yung mga first year, second year. Bakit ganun sila mag-akto? Eh kasi biktima rin silang pambubuli. So yung ginagawa sa kanilang kanilang mga seniors, pagdating doon sa E R, pagdating doon sa floor, ginagawa nila sa kanilang mga pasyente. Do, do you understand po, Doc?
Ye- yes, Mister Chair.
And do you agree with me na ganun po usual ang nangyari? So dapat po, uh, we have to take care of our doctors para the doctors will take care, good care of the patients.
Okay.
And then, follow up din po, meron na ba kayong ginawa doon sa sinasabi ko na magpaskil sa mga lahat ng mga ospital, yung patient's rights and doctor's rights as well?
Yeah.
Ha- Has that been done?
Yes po, yung sa East Avenue, meron na silang pinadala sa aking mga poster uh, on the bullying and rights. Tapos meron din kaming number na, yung number ng aming uh, crisis hotline is one five five three.
No, no, I I mean, I mean po, Doc, S- Sec, sa, sa mga E R, dapat may nakapaskil na mababasa po ng mga pasyente, ano po yung mga karapatan ng mga pasyente, ito po yung mga karapatan ninyo, hindi kayo pwedeng palayasin kung wala kayong pera, kailangan gamutin muna kayo, et cetera, et cetera.
Ito po, meron kaming ginawa nan sa East Avenue po ito.
Good.
So nag-post na sila, tapos against sexual harassment.
Very good. Huwag lang po dapat sa East Avenue, sa lahat po dapat ng ospital.
Sa lahat po.
Not only public, pati private po. Para malaman po ng mga pasyente kung ano po yung mga karapatan nila. Can,
Si- Sige po, we'll issue an administrative order to uh, make notices sa emergency rooms about the patient rights.
can, can I get a copy of that administrative order once it's issued, sir?
Yes, sir. Yes, sir. We will su- submit to your office.
Okay. So, doon sa bullying, uh, may stop na?
Yung, yung sa bullying, repeat ko lang po yung hotline, crisis hotline one five five three. At may cellphone number kung gusto nila, zero nine one nine, zero five seven, one five five three or zero nine one seven, eight nine nine, eight seven two seven.
Okay. Sige po. Basta next hearing po, gusto ko po makakita ng memorandum from you instructing uh, all hospitals na kailangan magpaskil na ng mga patients' rights, even doctors' rights, uh, para maging aware naman po yung mga pasyente, especially sa mga public hospitals. Okay, so okay tayo dyan, Doc.
Yes, Mister Chair, we will comply.
Now, another observation that I have, Doc, that I had in the past, bakit po sa mga ospital uh, ang mga gamot ay mamahal? Especially po when it comes to uh, inpatient. So hindi po nabibigyan ng option ang pasyente kung ano ibibigay sa kanila, yun na lang po talaga ang tatanggapin nila. At bakit po branded? Dapat po pag sa mga public hospitals, habang maari, dapat yung mga gamot na kinikerry po ay uh, generic. Do you agree with me, Doc? Kasi most of the patients that goes to the public hospitals are poor. So why give them branded medicines?
Uh, uh, agree po. Uh, agree po. Uh, usually po, ang procurement of medicines in public hospitals is by public bidding, uh, ninety-one eighty-four. At uh, kuminsan, ang nananalo po ay yung branded. But most of the time, alam ko, generic ang mas mura. So yun ang nananalo po.
K- Kaya nga po, Doc, eh, so bakit niyo ipapayagan mag-bid pala ito mga branded kung sila ay mamahal? I'll, I'll give you an example, Doc. I'll give you an example. Ito, Doc, eh, uh, Secretary, I'm sorry, <laughs> I've been calling you. Anyway, doctor ka naman din, ano? Oh, good, tama lang. Uh, tramadol, this is a pain medication if I'm not mistaken, right? Yung uh, branded, one hundred twenty-eight pesos and fifty cents.
Yung generic, nine pesos and seventy-five cents. You see the big difference, Secretary? So now, ito yung nakakabulabog. And I know this for a fact because I've been a patient several times at different hospitals. Sa mga inpatient, kung ano ibibigay sa pasyente ng doktor, yun na yun, iinumin ng pasyente and then i-charge na lang. Diba? Without asking the patient first na ang ibibigay namin sa iyo ay branded. Okay ba sa iyo? Or ang ibibigay namin sa iyo is generic. More often than not, wala nang question-question. So kaya nga, tulad nitong sinabi ko, tramadol, ang laki ng difference. Although siguro, i-charge ito sa PhilHealth, pero PhilHealth is government. So nalulu, nasa-shortchange pa rin yung gobyerno. So my point is, dapat sa mga public hospitals, wag na ho tayo magbenta ng mga branded. Yung generic na lang.
Uh, existing na po yung executive order on the use of Philippine National Drug Formulary or generic drugs sa public, sa pu- public hospitals.
Okay. Okay. So,
Ang only reason I can give as a doctor, because there are cases, nung nagpa-practice po ako, may cases na generic ang binili ng hospital, pero hindi siya clinically effective. So hanggang mangyayari yun, nire-report namin yun sa procurement service. At that's the reason why some hospitals will carry the probably the the branded because it, the efficacy clinically is different. So may ganong mga observations.
at, at sino po nag, sino po nagsasabi na mas maganda po yung branded compare sa mga um, generic?
Hindi ko sinasabing mas maganda. Merong clinical effect.
Hindi, yung sabi niyo po efficacy. So may clinical study po.
Oo. Yeah, because sometimes, pag nagpa-practice ka, binibigay mo yung generic, yun ang binibili ng pasyente sa hospital.
No, no, you, I mean, Secretary, you said may clinical studies na mas effective ang branded kaysa generic. Can I see those clinical studies?
Hindi ho, hindi ho, they're the same as long as the bioequivalence and bioavailabilities are the same. So yun ang problema.
Okay.
Not all, not all drugs are created the same. So even if they're generic, doesn't mean may potency. Kung minsan, yung ah, percentage of the available active component is also lower. So yun yung, yun yung mga problema po. Sometimes it's cheaper but the quality is not that good. So ta- tama naman, generics and branded should be the same. However, may manufacturing, merong, yung iba nandadaya. Meron pong gano'n, nandadaya yung percentage, gagawin ninety percent lang. So yung efficacy, kitang-kita ng doktor, hindi ho nawawala yung pain ko.
Kaya, kaya nga po nandiyan po kayo para ipascreen niyo po sa, sa F D A.
Senator, if I may lang po, ah, Senator Raffy, bakit pumapasok sa utak ng Pilipino o kahit saan na for example, ayoko nang pangalanan yung brand, bakit mas prefer nila yung ah, branded kaysa dito sa mga ordinary na ah, generic? Y- yun, yun ang na, nasa naka-mindset na sa bawat isa. Ba- ba- bakit po ganon as uh, Secretary of uh, uh, Health? Bakit po nagkano?
Hindi ko alam kung patient po yan. Ano? At usually, ang may tawag sila, yung hiyang sa kanila. Like if you're taking certain medications, magpapalit ka, mas mura, generic. Pero makikita sa monitoring, hindi tumababa yung sugar mo, hindi bumababa yung blood pressure mo. Yung doktor mismo, ibabalik ka dun sa do- gamot na inumpisahan niya. So sometimes, it's really the, cli- yun yung sinasabi kong clinical outcome. So yung doktor, binabantayan ko sa clinic, pareho ni reseta ko sa'yo, generic. Ang gagawin nun, mag-i-experiment siya, ibabalik ka niya sa, sa, sa branded, and then ma- makokontrol yung source.
Okay, okay, if I may.
So ito yung mga sinasabi kong differences.
Okay, S- Secretary, kung ganun pala, meron kayong mga findings, clinical studies, na halimbawa yung isang particular gamot, hindi siya effective kumpara sa isang branded, dapat meron kayong mga listahan na yan and the public should be informed. And through the F D A, di ho ba?
Ah, yan, yan po yung sagot dun sa tanong nyo.
Hindi yung kayo-kayo lang po nakakaalam noon.
Oh, Mister Chair, yan po yung sagot sa tanong nyo kung bakit may mga branded sa public hospitals. Kasi ibig sabihin nun, baka previously, the previous year, yung supplier hindi maganda. Yung, hindi lang po sa mga iniinom na gamot, sometimes sa anesthetics, may nakikitang ganito. Tinurok, hindi nagka-anesthesia. So, the next year, hindi na bibili nun. So, for safety, kung minsan bumibili po yung public hospital noong branded. So, yan po ang reasoning dyan.
Doc, pwede makasingit? I'm not saying you're lying, pero I'm saying na half-truth yung mga sinasabi ninyo. I'll tell you why. Bakit piniprefer yung branded sa mga ospital, sa mga pharmacy, bakit inireseta. Kasi nga po, may tinatawag na junket. Alam niyo po yon. Yung mga doktor, ginu-good time ng mga pharmaceutical companies sa mga seminar, sa mga sa abroad, schooling, free ho- uh, airfare, business class, hotel accommodation, food, entertainment, et cetera, et cetera. And we're talking about the millions of pesos or even dollars. Now, syempre, ito mga pharmaceutical companies, hindi ito manlilibre, mag-good time ng mga doktor nang walang kapalit. What's in it for us? You scratch my back, I'll scratch yours. Ganun po yun. Kaya itong mga doktor, magrereseta sila ng mga branded kasi yun ang nag-good time sa kanila. Yung generic na hindi nag-good time sa kanila, hindi nila reseta. You follow me, Doc, sir?
Ah, meron po tayong tinatawag na meron po tayong tinatawag, Mister Chair, na Mexico Protocol, and the Philippines follows this professionally.
And that's unethical, right?
All professional organizations are supposed to not accept yung ganitong gifts from the pharmaceutical industry based on the Mexico Protocol. At tayo po ay signatory and all professionals are expected to do so.
Okay.
Kung meron pong makitaan na ganitong ah, kalaman, kinakasuhan po yung pharmaceutical company at pinepenalize sila. So meron silang penalty from their own association, the Philippine uh, ano, Association of Pharmaceutical Industry. So nagse-self-police sila dyan.
Uh, among them, pagka may nagja-junket, yung junket po nung araw, kasi since we uh, accepted the Mexico Protocol,
Doc, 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 sorry, hindi, hindi, hindi ko na matiis po. Doc, were you born yesterday?
hindi po, alam ko yan, nangyayari yung junket nung araw, pero sinasabi ko po ngayon, in our, oh, pero kasuhan natin sila, sir.
No, Doc, ngayon nangyayari. You want me to prove?
So, meron tayong uh, avenue to file cases against these people with the uh, pharmaceutical industry, lalo na yung mga uh, pharmaceutical na nag- gumagawa ng mga gifts. Gifts like this should be declared as uh, donations to the hospital or donations or grants to educational institutions. So kung junket siya, pwedeng kasuhan yung uh, na- uh, cases ng mga yan po.
This practice violates the code of ethics of the medical profession for doctors because, number one, it affects their autonomy in giving the best and most affordable health care to patients. Number two, in a way, exploits patients for the doctor's personal gain. Number three, does not improve access to equitable health care. Now, Doc, you're saying na wala na tong junket?
Agree po, kaya pwede pong kasuhan. Pwedeng kasuhan ng mga doktor na tumatanggap po.
Marami pa pong, even while we speak, even while we speak, meron na po mga naka-schedule na mga junket para sa mga, Doc, please don't laugh. This is a serious matter. Uh, even, even while we speak, sir, even while we speak, may mga naka-schedule na po, punta sa U S, sa Canada, sa Australia, kung saan saan bansa.
So, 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 so,
Doc, let me finish. Let me finish. And, and I can prove this from doctors. May mga doktor po ako nagsusumbong sa akin. Ito yung mga mababait na doktor na hindi sila pumapayag, hindi sila tumatanggap. Even while we speak, may mga naka-schedule na po. As far as December na. Kuminsan, yung Las Vegas, yung isang hotel dyan sa Las Vegas, punong-puno yan ng mga doktor from different countries, kasama dyan Pilipinas. Libre po yung airfare, libre po yung hotel accommodation, libre yung registration, libre pa pati pansugal sa casino. Now, yan yung dahilan kung bakit matataas ang presyo ng mga gamot dito. Siyempre, yung mga pharmaceutical companies, kailangan nilang kumita din, bumawi. Tataasan nila yung presyo ng mga gamot nila. And that's the reason bakit itong mga doktor, hindi naman po lahat, na mag-issue silang reseta, magreseta silang gamot sa kanilang mga pasyente without putting the generic conversion, uh, equivalent. Kasi dapat do, di ba, maglagay sila sa reseta yung, yung branded and then sa baba, generic or the way, the other way around. May mga doktor na gumagawa niyan, pero may mga doktor na wala, hindi nilagay yung generic name because busog-busog sila doon sa pharmaceutical companies na nag-good time sa kanila, pasintabi sa mga doktor na tatamaan. And you know that's reality, Doc. And don't tell me na stop na yan, because if you tell me na stop na yan, next week, sa next hearing, babalik ako, mapapahiya po kayo, Secretary.
uh, Mister Chair, we, we, we welcome if there are charges against doctors.
So, wait a minute, let me ask you. So, you, you, you okay.
The cases against them should be filed with the Prof- Professional Regulation Commission.
No, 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 wait, wait, wait a minute. Secretary, let me finish. Let me finish first, please. Ang question ko po sa inyo, Secretary, you still stand by your word na wala ng junket? Yes or no?
Hindi ko po sinabing walang junket. Sinabi ko po, meron tayong Mexico Protocol at Code of Ethics. At kung may kaso na doktor at ka-pharmaceutical na nagva-violate nito, pwedeng mag-file ng kaso. Yan po ang sinabi ko, Mister Chair.